Mag-ano ah. Wow, ang dami. Lima agad. Kuha tayo. Diba, kailan ako hindi kumuha? Kahapon. Pero nag-iwan ako dito kahapon ng ano kinuha ko? Dalawa. Tama. Ibig sabihin, nag-iwan ako ng dalawa kahapon. Ibig sabihin, dalawa itong kahapon. And ito yung ngayon. Grabe, oh. Tingnan mo sila. Nakikinig sila. <laughs> So, kuha tayo. Kasi mag-stop na sila mangitlog eh. Ang lalaki na ng eggs. Apat kunin ko ngayon. Baka kasi mag-stop na sila mangitlog. Okay, so apat ang kunin ko. Mag-iwan ako ng dalawa. Kunin ko yung medyo madumi na. Kasi yung madumi na yan, medyo matagal na yan dyan. Iwan ako ng dalawa ha. Princess, Chickie, thank you. Thank you. Nag-check na agad yung isa. Tingnan mo.
Oh, 1 week na ba? 1 week pa lang naman eh. Ayusin ko muna itong kulungan nila. Ayan na. Apat ang nakuha ko today. Nag-iwan ako ng dalawa. Kanina kinain na namin yung hinarvest ko nung isang araw. Chickie! Si Princess ba to? Si Princess pala. Sorry, Princess. Thank you. Yung dalawa nagbabantay. Daan muna ako. Daan muna ako. Sige na.